Vlog, vlog na naman tayo. Kakain na muna ako ng pansit canton, kalamansi, chili. Lulutuin pa lang siya. Kakain na muna ako niyan. Kakaluto pa lang niya. Hindi pa siya naluluto pero kakabili pa lang namin. Wait na muna kayo. Wait lang. Pag naluto na lang. So, ayun na nga. Maluluto na nga lang siya. Malapit na siyang maluto. Pero mga matatagal pang onti. Matagal pa siyang onti maluluto. Maluto ko lang sa papa ko. Wait. So, ayun na nga. Hindi pa rin siya naluluto. Tagal na maluto. Tagal na maluto, guys. Ang tagal. Wait lang, guys. Kukuha lang ako ng upuan ko. So nga, ayun na nga, nakakuha na ako, guys. Ayun na nga, ang tagal-tagal pa rin niyang maluto. Mga 5 minutes, luto na ata. Wait, ako maghahalo ng mga sangkap niya. Wait lang, guys. Andito na siya. Ayan, hahaluin ko na siya. Ayan. Sobrang spicy na, guys. Ayan. Ayan. Wait. Wait lang. So guys, nandito na nga siya. Naluto na siya. Ayan, hindi ko pa na siya nahahalo. Wait lang, haluin ko lang siya. Ang ano ng amoy na, guys. Anghang talaga siya ng amoy. Yan o. Anghang talaga ng amoy niya, guys. Parang naanghangan na ako. Parang na ako kinakabahan dito, guys. Kinakabahan na talaga ako, guys. Parang ayoko na. So, lalaban tayo. Itutuloy natin ito. Sayang lang naman pagkaluto. <clears throat> Sayang lang din naman pera ko.
So nga, ayun na nga guys. Nahalo ko na siya. At kumuha na rin pala ako ng aking iinumin. Ayan, tubig lang siya guys. Wala kaming rep. Oh, ano pang kukunin ko? Wait lang guys.